Ang isa sa pinakamadalas na sintomas ng HIV ay trangkaso. Ngunit nagkakaroon din minsan ng ibang klaseng uri ng pantal-pantal sa katawan. Pero ang mga sintomas ng HIV ay hindi 100% sure na makakapagsabi na may HIV ka talaga. Kaya ang ginagamit ng ibang bansa para malaman kung gaano kalaki ang chance mo na magkaroon ng HIV ay yung tinatawag nilang MSM Risk Index, kung saan sasagutin mo lang ang anim na tanong at malalaman mo kung at risk ka. Dahil 10% sa mga taong nahawaan ng HIV ay walang nararamdaman, mahalaga rin na magpa-test na lang, lalong-lalo na kung malaki ang score mo sa MSM Index. Mangyari na magkaroon ka ng sintomas, nawawala rin ang mga sintomas hanggang sa maubos ang iyong immune system. Kaya bago natin pag-usapan ang mga sintomas ng HIV, ipapakita ko muna sa inyo kung ano nangyayari sa katawan kapag nagkakaroon ng HIV para mas madali natin maintindihan kung bakit nawawala ang mga sintomas. Una, ganito karami ang immune system sa katawan kapag walang HIV. Pero kapag nahawaan ng HIV, marami ang bilang ng HIV virus sa katawan sa loob ng ilang linggo. Kaya nagkakaroon ng iba't ibang sintomas ang taong nagka-impeksyon. Pagkalipas ng ilang buwan, bumababa ang dami ng virus at nawawala ang mga sintomas. Pero habang tumatagal, bumababa ang dami ng immune system habang dumadami ang HIV virus, kaya madaling magkaroon ng ibang sakit. Kung sakaling magkaroon ng taong may HIV ng ibang impeksyon tulad ng pulmonya, mas lalong lumalakas ang HIV virus, kaya mas lalong lumalala ang kondisyon ng pasyente. Kapag sumobra na ang dami ng HIV, nahahantong ito sa AIDS na siyang mahirap gamutin. Ngayong alam mo na kung ano ang nangyayari sa iyong katawan, alamin natin kung ano-ano ang mga sintomas ng HIV. Kung ang isang lalaki ay nakipagtalik at nahawaan ngayong araw, magkakaroon siya ng mga sintomas sa loob ng 2 hanggang 4 na linggo. Ang mga sintomas ay parang trangkaso, may lagnat, sakit ng ulo, masakit na lalamunan, at pantal-pantal. Ang rashes ay kadalasang kulay pula o pink, hindi makati, at mukhang nakaangat na tuldok sa balat. Nakikita ito sa itaas na bahagi ng dibdib, mukha, leeg, at minsan ay umaabot sa katawan at braso. Maaaring mapagkamalan itong simpleng viral rash gaya ng measles. Pwede rin magkaroon ng pamamaga ng kulani, singaw, pananakit ng katawan, at chills. Kaya kung may ganyan kang mga sintomas, mas makakabuti na sagutin mo rin ang MSM Index scoring para malaman mo kung gaano kalaki ang chance mo magkaroon ng HIV.
Huwag mag-alala, madali lang ang mga tanong dahil nakabase lang ang mga tanong sa health history at sexual behavior mo. Ito ang English version ng MSM at ito ang ating susunod na tatalakayin. Unang tanong, ilang taon ka ngayon? Pagtapos, tingnan mo lang kung ano ang score mo base sa iyong edad. Pwede kang magka-score ng 0, 2, 5 o 8 points depende sa edad. Halimbawa, kung below 18 taong gulang ka, wala kang score. Pero kung ang edad mo ay 18 hanggang 28, may 8 puntos ka. At kung mapapansin mo, ang edad 18 hanggang 28 ang may pinakamataas na score dahil ito ang edad ng mga lalaking pinakaaktibo. Pangalawang tanong, ilang lalaki na ang nakatalik mo sa nakaraang 6 na buwan? Obvious naman na sa dami ng iyong partner, ganun din kataas ang score mo dahil mas na-expose ka sa mga taong may HIV. Pangatlong tanong, sa nakaraang 6 na buwan, gaano ka kadalas makipag-anal sex na ikaw ang nasa ilalim sa isang lalaking walang kondom? Kung pansin mo, kahit isang beses lang na walang kondom ang partner mo, may 10 puntos ka na agad. Ganun kahalaga ang paggamit ng proteksyon. Pang-apat na tanong, ilan sa mga partner mo ang HIV positive? Kung hindi mo alam ang status nila, hindi sila kasama sa bilang. Pero kung active ang partner mo at hindi mo alam ang kanyang status, malaki pa rin ang chance na may HIV siya. Bago tayo tumuloy sa susunod na tanong, subscribe ka muna. Sama-sama tayong alagaan ang ating kalusugan. Panglimang tanong, gaano ka kadalas makipag-anal sex na ikaw ang nasa ibabaw at walang kondom sa lalaking may HIV? Ibig sabihin, kahit positive ang partner mo, kung gumamit ka ng kondom, hindi maisasali sa bilang ang ginawa niyo. Kaya palaging tandaan, kung walang kondom, tumataas ang chance mo at ng partner mo magkaroon ng HIV. At ang huling tanong, nakagamit ka na ba ng methamphetamines o mas kilala bilang shabu sa nakaraang 6 na buwan? Dahil ayon sa pag-aaral, mas mataas ang chance na magka-HIV sa mga taong gumagamit ng illegal drugs dahil madalas silang nagkaroon ng unsafe sex at multiple partners. Pagkatapos mong sagutan ang mga tanong, bilangin mo ang total score mo. Kung ang score mo ay 9 o mas mababa, mababa lang ang risk mo. Maliit ang posibilidad na mahawaan ka ng HIV. Pero kung 10 puntos o higit pa ang score mo, mas mataas ang chance na mahawaan ka. Kaya kung may sintomas ka at mataas ang score mo, mas mainam na magpa-test ka sa pinakamalapit na HIV center para mapanatag ang loob mo. Pero kung nakakahiya para sa'yo, pwede ka rin magbili ng test kit online. Kaya naglagay kami ng link sa description na pwedeng bilhan ng HIV test kit.
Swab test lang ang ginagawa, kaya hindi kailangan ng dugo sa pagtetest. Gamit ito, malalaman mo agad ang iyong resulta. Paalala, maraming tao ang may HIV na namumuhay ng normal, pero kapag pinabayaan, mas madali kang magkaroon ng komplikasyon gaya ng AIDS. Kaya magpa-test ka na para kung kailangan mong uminom ng gamot para hindi lumala ang impeksyon, ay makakapagsimula ka na.